Sa ating Partners in Peace and Progress story, nagtungo sa South Cotabato si Japanese Ambassador to the Philippines, Endo Kazuya, at nakipagpulong kay Governor Reynaldo Tamayo Junior para sa nakatakdang pagbisita sa mga proyektong pinondohan ng Japan sa lalawigan. Ang kwentong kaunlaran mula kay Jen Garcia.
Ayon kay Governor Reynaldo Tamayo Junior, naging makabuluhan at puno ng pag-asa ang kanilang pag-uusap ng ambasador kung saan nagpalitan ng mga ito ng hangarin para sa mas matibay na pagtutulungan sa mga darating na panahon. Ang pagbisita ni Ambassador Kazuya ay bahagi ng kanyang layunin na makita mismo ang ilang proyektong pinondohan ng pamahalaang Hapones sa South Cotabato, kabilang ang tatlong unit ng two classroom building sa Dumadalig Integrated School, Tantangan, pagtatayo ng Level two water supply system sa Barangay Cablon, Tupi, at pagtatayo ng gusali para sa Technical Vocational Education and Training T V E T Center sa Tampakan. Ang mga proyektong ito ay patunay ng matatag na suporta ng Japan sa lokal na kaunlaran. Inihayag ni Governor Tamayo ang matibay na hangarin ng pamahalaang panlalawigan na palalimin pa ang ugnayan sa Japan, lalo na sa mga larangan ng disaster preparedness, kalusugan, edukasyon, infrastruktura at renewable energy. Bilang Pangulo ng L P P, pinuri ni Governor Tamayo ang pagbibigay halaga ng embahada sa kahalagahan ng pinalalakas na ugnayan at kooperasyon sa pagitan ng national at local governments. Ibinahagi rin ni Ambassador Kazuya ang kanyang pananaw sa pagpapalalim ng relasyon sa mga lider ng lalawigan bilang susi sa mas makabuluhang palitan ng kaalaman at proyekto sa pagitan ng Japan at Pilipinas. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.